Sa totoo lang, mali ko. Mali ko lahat. Mali yung approach ko eh. Sa totoo lang, hiyang-hiya ako sa'yo ngayon. Sa lahat-lahat ng ginawa ko. I'm really sorry.
Wala naman talaga akong balak na ipagkait sa'yo yung si Hope. Kasi, kasi ikaw naman talaga yung nanay niya. Kaya lang, hindi ko lang kasi matanggap na gusto mo siyang kunin sa akin. Kaya pasensya ka na, Nemia. Pasensya ka na kung kailangan kong sabihin ang totoo. Para lang di mo siya makuha sa akin. Sorry.
Nagpapagaling ako. Ayusin ko yung sarili ko, ha? Ikaw na yung nanay ni Hope ngayon. Pero sana, sana Monica, hayaan mo na. Nakilala rin namin ang isa't isa na mas mabuti, ha? Tutuparin ko na yung pangako ko sa'yo dati. Di ba sabi ko, magpapadala ako ng pera. Basta alagaan mo yung anak ko. Gagawin ko yun. Pero sana, sana, maparating mo rin sa anak ko na, na mabuti din akong nanay, ha? Na mahal, na mahal, na mahal ko siya, ha? Hindi pa niya maintindihan ngayon yun eh. Pero sana, sana balang araw, mapaintindi mo sa kanya. Please, Monica, please.
Nemia, maiintindihan ni Hope. Basta't maipapaliwanag lang natin ng maayos, matalino ang anak natin.
Mama! Mama, bakit po siya nandito?
Ah, uh, Hope, um, nag, nag-uusap lang kami ng mama mo.
Bati na po kayo?
Oo. Pat pati na kami ng mama mo at ng tita, tita Nemia mo.
Ang mama Nemia mo.
Mama ko rin po siya.
Hindi ba masaya na, na dalawa ang mama mo?
Kung yung ibang bata, isa lang ang nanay. Pero special ka eh. Ikaw dalawa.
<laughs> Simula ngayon, anak, dalawa na kaming mama mo.
May nanay ka sa dugo.
At may nanay ka sa puso.
Gusto ko po ng dalawang nanay.
<laughs>